Hi mga kastorya, Carlitz Stories po, and welcome ulit sa Tilaw Local. Nandito tayo ngayon sa bagong sityo sa Malaybalay. Dito sa sityo. At titikman natin ang mga crispy na lamian o bestseller dito. Ang crispy pata at saka ang crispy spring rolls. Samahan nyo kami! Pagpasok mo pa lang sa sityo mga kastorya, ramdam mo agad yung relaxing at cozy vibes. Preskong hangin, aesthetic spot, perpektong lugar para magpahinga at mag-enjoy sa ganda ng paligid. At sa tapat lang ng sitio mga kastorya, makikita mo rin ang kanilang international apparel store. May mga branded at stylish na damit, sapatos, pabango, sombrero, bag at marami pang iba mula sa iba't ibang bansa. Kaya habang naghihintay ng order, pwede kang mag-shopping at mag-check doon. Siyempre, hindi kumpleto ang visit kung walang pagkain. Ang in-order namin, crispy spring rolls at crispy pata. Grabe! Parehong malutong, malasa at swak na swak sa cozy ambience ng sitio. Yes, mga kastorya, luto na po ang crispy pata at ang crispy spring rolls. Titikman na natin. Napakasarap ang lasa, napakalinamnam, crispy, tapos napakasarap ang timpla. Sulit talaga to mga kastorya. Ang sarap, panalo talaga. At ngayon, titikman na natin ang crispy pata. Yes! Okay, okay, halang ba? Paminawa kung unsa kay crispy. Mm. Ang lutong at ang sarap. Masarap talaga dito sa sitio mga kastorya. Mabas. Mga kastorya, huwag na kayong magpalangay-langay. Punta na kayo dito sa sitio. Napakasarap ang kanilang crispy pata at ang kanilang crispy spring rolls. At marami pa silang masarap na putahe dito. At yun na mga kastorya, ang sarap talaga ng lasang lokal. Dito lang yan sa Carlitz Stories, hashtag Tilaw Local. Yeah!
Shout out nga pala sa mga staff ng Sitio, ang babait at very accommodating. Salamat mga kastorya. Sa next vlog ulit!